Layo malambot.
Malambot naman siguro to. Ay!
Yun.
Cobra oh. Ayan oh. Yan, cobra yan. Oh, cobra. Cobra ba yan? Cobra no?
Oo.
Ayan oh.
Yun na yan.
Cobra yan. Yan. Oh. Ayan na.
So ayan, pauwi na tayo. At biglang tumawag si Mario. Galing na sa Lubao na.
Oh, lupaw.
O ayan, dadaanan namin si Mario dahil nakakita sila ng cobra doon sa may bakanteng lote nila. Ayan, sige dyan.
Ito natin eh, si Jed. Ayan, Jed.
Sige.
Hintayin niyo kami dyan.
Stay ka na lang dyan, Mario, Daddy.
Hindi na kayo si Jed.
Nandun na.
Ay, si Jed. Oh!
Ayan.
Saan? Silong ko to.
Sige na.
Ito na lang.
Okay.
So yan mga katropa, tinawagan tayo nila Mami o Daddy O dahil tumawag daw si Jed. May nakita daw siyang pumasok na ahas dito.
Good.
Ang ginagawa mo dyan?
Titingin sana ako ng ano, saging.
Saging.
Sabi kasi magtitingin ako.
Saan mo nakita yung ahas?
Dito.
Sungkit natin.
So, di mo na natin silipin ang ano.
So nandito tayo sa ano ngayon, sa Lubao, Pampanga.
Lubao.
Sa lote nila ano, Mami O. Saan mo nakita banda dito?
Dito.
Ito balat oh. Oh.
Eh, di mo na silipin yung binigay ni Skisher sa atin, Dad.
Ah.
Di mo na silipin.
Tignan natin. Oh, may balat pa sa ano. Wala tayong sarol, no?
Hello? Wala man.
Wala tayong sarol, Jed.
Naman.
Layo malambot na.
Malambot naman siguro to. Saan na yung ano? Try natin. Bago natin hukayin. Pero may bakas eh. May balat pa sa loob eh. May balat pa sa loob.
Ano? Ay!
Yun.
Cobra oh. Ayan oh. Yan, cobra yan. Oh, cobra.
Cobra siya.
Cobra ba yan? Cobra no?
Oo.
Ayan oh.
Yan na yan?
Cobra yan. Dito mo nakita, Jed, no?
Oo.
Ayan oh. Ayan oh, tignan mo. Oh.
Oh, kita-kita nga.
Cobra. Ayan, positive mga katropa. Kaso, yung asarol natin, naiwan. Kala ko sa may saging lang sumuksok eh.
Malambot lang naman eh.
Malambot lang. Ayan oh, cobra.
Yan.
May pabalat oh.
Ano, may balat sa loob.
Asarol. <laughs> Lang.
Eh.
Ayan oh. Ayan oh. Oh, yung buntot.
Ah, pumasok ka.
Ha?
Pumasok.
Ayan oh.
Andiyan ba?
Oo.
Siguradong ipaglaban prinsipyong makasanting
Lay mo muna. Ayan oh.
Yan. Malaki yan, Chad. Laki ng buntot.
Ayan oh. Oh. Diba?
Nagani na kasi.
Urong nga muna kaya.
Hmm.
Ayan oh. Cobra. Oh. Babalat pa lang oh. Luma na yung balat eh.
Ayan oh. Cobra yan. Oh.
Yan na, lumalabas.
Ayan na, ayan na. Lalabas. Laki, Jed.
Yan na.
Katsa tayo.
Sa motor.
Ha?
Sa motor.
Laki. Ang laking cobra mga katropa. Oh. Babalat pa lang to. Eh, laki. Hey.
Eh, kalaki na.
Hey. Ang laki.
Hindi pa nabalat yun, no?
Oh, haba. Okay. Kuha ka magandang ano. Shot. Oh.
Yun. Oh. Oh.
Sus, ang laki. Okay, ano mo.
Babalat siya.
Ang laking cobra nito. Katsa natin. Doon.
Oh.
Kaya na, hawakan ko muna.
Naka-open yun. Naka-open ba yun?
Try mo. So mga tropa, laking cobra oh. Oh. Babalat pa lang. Ayan oh.
Teka, nakalak.
Ha? Ang laking cobra.
Baka may kasama.
Sige, bilisan mo. Yan, balatan natin. Para gumanda na siya.
Wala pa. Lapit ka pang konti.
Oh.
Wala pa.
Ayan, babalatan natin mga tropa. Okay, laki ng pangil oh. Kaya oh.
Eh?
Kanya.
Maglulupi muna na eh. Mga bukas, tanggal na lahat yan, no? Ganda niyo.
Oh. Okay, lagyan na natin.
Oo, ano.
Pangil. Ayan, pangil oh. Oh.
Wala. Ayun, laki oh.
Okay oh, haba oh.
Haba ng pangil.
Ito mo, Jed.
Ayun, oh.
Oh. Haba ng pangil no. Ayan. Check pa natin baka may kasama. Baba mo.
Sige.
Tingnan natin baka may kasama mga tropa.
Ay, nga dyan.
Ay, may kasama.
Nasaan?
Ayun oh.
Kikita mo?
Oh. Oh.
Ay, oo.
Ayun oh.
Oh!
Uy.
Ulo na kagad ah.
<laughs> Ulo na pala yun. Ito maliit lang. Ito bagong balat. Oh.
Kinis yan.
Ah, linis.
Kinis. Oh, ang ganda niya na.
Ay, pumupo ka. Oh, yung ano, kutsa.
Ito. Jet na.
Okay na. Ayan, bagong balat ito mga tropa.
Dalawa tayo ah.
Sabi mo ah.
Okay.
Okay.
Yun. Dalawa.
Alin nakita mo dun, Jed? Yung malaki, yung maliit?
Yung malaki.
Malaki.
Ayan.
Tama pala.
Yung ano, yung endoscopy. Yung mga butas, silipin natin.
Check natin ulit. Natin magaling. So yung mga tropa, di natin kasama si Rex tsaka si Ben. So may ginawa din sila. Trabaho.
Meron pa yata?
Wala. Wala na.
Wala na.
Wala na.
Parang bukaling pang konti.
Wala nang galaw na.
Wala na. So yan mga tropa, nakuha natin. <laughs> Yan, tinawag tayo ni Mama Yo. Sabi, nakita daw cobra si Jed. Nga, buti nandito pa natin. Sakto, may lakad tayo dito bandang Lubao. Naabutan pa natin. So yan mga tropa. Masabi mo Jed?
Jed!
Magbota ka pag pupunta ka dito.
Oo.
Pogi pa mo ni Jed.
Salamat, buti nahuli.
Pogi mo pa mo. <laughs>
Ah, baka may crush sa'yo. Na Jed.
Shout out sila kay Sherwin.
Yeah.
Shoutout kay Sherwin, Kang Gilbert, Kuya Vic.
<laughs>
Yun.
So ayan mga tropa.
Yung iPhone 16 ko, amo.
<laughs>
<laughs> Eh.
Okay, thank you sa ano kay Kuya Sherwin, yung sponsor nito.
Yan.
Bago natin kukalin, ginamitan muna natin ito. Okay.
Napakaganda ng binigay niya.
Tara, nasa muli.
Okay, bye-bye.